Mao bitang gitawag og piniliay kay naa tay katungod na mopili. Ako di ko kandidato, pero naanad na lang ko nga dili ko pilion. Wa ko modagan, pero dako na kog gasto, lain man diay iyang gusto. Now I know, ang eleksyon mura ra pud nag gugma. Dili nimo mapasugot kung dili nimo iagi og kwarta. Katulo na ko nanguyab, pero wa ko, wa ko sugta. Kay tungod mananggid pa daw siya sa iyang bana. Pohon, timbangon ako mga nga unta nay ordinansa nga bisan naa nay bana pwede gihapon uyabon. Ako mga ngayon nga unta nay ordinansa magaprotekta sa mga patago na relasyon. Di na pwede. Ako diay si Carlo. Dili politiko, pero kung tugutan ko ninyo, pangkamangon ta mo. Radas, wa ka pili. Mapabata, bisan tigulang. Tambok, niwang, may ngipon, way bagang. Iandam ng inyong mga balig, dito nato ang plataporma pagahisgutan. Bitaw, kung pag-asenso ang atong istoryahan, dili pa lang sa ato gibarugan, makita na ang tanan. Kung natunong tinguan, magpayong butang tanan. Kay kini nga ato, dili ta kayang protektahan. Atong public C R. Ambot unsay na sa atong public C R, nga mosod ka nga tarong, mugawas ka na hubog. Naa, naa tay Great Wall of Almeria. Para asa man diay na siya. Pag sila inyong padagon, from Looc to Basud, base ng ilang ipadayon. Kay ang sunset, sakit daw pagkakitaon. Sakit sa ilang mata magtanaw, nga mulusan ang adlaw, tas ang ilang armas di na mugahi duaw. Lahi aras timbangon. Nga bisan unsang orasa, perming gahi gihapon. Labi nag naay pasuran-suran ng mga batanon. Pagtimbangon ninyong pilion, dili lang ang lungsod sa Almeria ang ilang patindugon, apil na ng mga bunal sa inyong mga Maubo na kaya pagahion. Unsa na to? Unsa na to? Pagbag-o daw ninyo, ihi ray pahuway. Pero karon dili na kaihi, puro na lang pahuway. Nangandoy ba mong tinud-anay ng pag-asenso? Timbangon ray makahatag ana sa inyo. May prinsipyo, may gugma sa pagserbisyo. O siyempre, pareha nako mga gwapo. Naa mi murag bumbayon, naa mi murag inchikon. Naa poy tall, dark, and handsome. Nganong, nganong natukod man ang timbangon? Kay ang atong lungsod pukawonon. Kay ang naguma, tulog ra man gihapon. Mao ganing bisag bagyo uwan, dugay ang suspension. Kay wa may cellphone.
Diara! Ayaw, lay! Ayaw, lay! Ayaw, lay!
Atong lungsod sama na lali sa gitaban-taban. Gikuha ang atong kalami, gibunog ra ang atong dugan. Sakit sa dughan. Nga sa pila ka termino, mao man ni atong makita na kausaban. Tas another three years na pod ang gusto nilang idugang. Wa ba mo masukulan?
Come on! Come on!
Based sa akong survey, six out of ten sa mga bana nagaingon nga lami daw motilaw og lain. Lain-lain babae, lain-lain posisyon. Mali. Lami daw itilaw og lain maguma sa atong lungsod. Di na nako tason kay basin ang brown envelope ra inyong pilion. Again, I am James Carlo Cezar, a spoken poetry champion. And of course, pagpabilin og pahinumdom mo nagaingon, pili-a ang naa sa inyong kasing-kasing o pili ani.
Okay, salamat tay. Nakuha po niya ang style. <laughs> Ang style, na na-adapt niya.